Uh, kapag umabot ka sa bahaging iyon sa mga video, makikita mo kung paano mo talaga ida-download ang sarili mong market replay data and talagang makakapag-trade ka sa eksaktong oras na nag-trade ako sa panahon ng trading competition na yon para makapag-trade ka kasabay ko. Isipin ang tungkol sa mga actual na trade, paano ko natatiming, paano ko nahanap ang setups, at paano ko binubuo ang bias bago ko isagawa. Eh, napakahalaga niyan. Pero iyon ang huling playlist sa lesson library sa tamang pagkakasunod-sunod. Mahalagang tandaan yan, tama ba? Ito ang dalawang playlist sinasabi ko sa iyo. Nandyan ang mahalagang playlist na may mga one hundred na video sa loob nito. Isang video pang maliit na account challenge. Pagkatapos niyan, gusto mong mag-print ng isa sa aming limang trade sheets. Yan ang meron tayo dito. Maaari kang gumawa ng sarili mo or maaari mong gamitin ang sa amin at i-print na lang ito. Maaari mong buksan ito at i-print ito at ilagay ito sa tabi mo. Ayaw, isa iyan sa mga sheet na matutunan mo habang sinusubukan mong gawin ang limang trade bawat session. Ay magandang kapakipakinabang na tool, kaya i-print mo iyan at simulan mo na ang iyong gitnang forty araw. Sige, at isang bagay pa na gusto kong balikan bago tayo lumipat sa iyong gitnang forty araw dyan. Sa unang forty araw na bahagi, inirerecommend akong magpatuloy ka at i-download, i-install ang lahat. Iyan ay tatalakayin sa unang set ng anim na video. I-download, i-install ang lahat at ihanda ito para magamit. Bagaman karamihan sa unang forty araw ay tungkol sa pagkuha ng mga tala, pero kung gusto mong manood ng video, manood ng video. Sa tingin ko magandang paraan din yon para talagang ma-lock in yon sa isip mo. Uh, kaya siguraduhin mong na-install mo na iyon at naayos na sa iyong makina at simulan mong panoorin ang mga video na iyon isa-isa. Ngayon kung napanood mo ang ilang lumang video, ang ilan sa ito ay tumutukoy sa pagtawag sa akin. Uh, gumawa ako ng one-on-one tawag sa loob ng mahabang panahon, limang taon sa panahon ng aming programa. Nakarating sa antas kung saan hindi na natin ito ma-scale. Kaya ang karamihan sa mga tawag na ay ngayon ay hahawakan sa aming Mentorship Mondays. Siguraduhin mong bigyang pansin ang mga iyon. Maaari kang sumali sa mga iyon anumang Lunes. Pero kung gusto mong makipag-usap sa akin, nagkakaroon kami ng open mic night sa Mentorship Mondays. Tuwing Lunes ng gabi, nagkikita-kita kami muli. At kung may holiday o ibang sitwasyon, maaari naming ilipat ito sa Martes. Pero isang beses sa linggo, may chance, hindi ito mahahawakan. Kaya ang linggo ay maaaring hindi matuloy depende sa sitwasyon, mga holiday. Ang sarili kong schedule, pero ito ay magiging available para sa iyo tuwing Lunes. Maaari kang sumali sa mga tawag na iyon, magtanong. Ayokong ipunin mo lang ang lahat ng iyong mga tanong para sa mga tawag na iyon. Muli, magandang lugar ito para masagot ang karamihan sa iyong mga tanong. Sa kaliwang bahagi, kung nasa aming Emini Main public chat ka, maraming tao dito sa silid na ito.